Hello mga guys! For today's video, ayan, papakita ko sa inyo kung gaano karami ang ukay-ukay dito. Sa Taguig lang yan, wala nang iba. <laughs> O diba? Ayan, malapit lang po yan sa palengke. Pag sinabing ukay-ukay, alam na, takbuhan ng mga tao. Ito po ang pinagkakaguluhan dito sa Taguig ng mga tao syempre. <laughs> O ayan mga guys, ang dami. Ganito karami ang ukay-ukay dito. May mga shoes, bags, ayan, mga damit, blouse, long sleeve, lahat andyan na. Kaya hindi ka nalugi sa 35 pesos mo. 35 per each lang yan. Ang ganda mga guys, hindi ka talaga magsisisi. Ang gaganda ng mga items nila. Bagong-bago talaga. New arrival. O diba? Alam nyo kung saan galing yan? From Hong Kong pa yan. Ang gaganda, no?
What?
O. Pati hanger. <laughs> Kasama yung hanger, eh, no? O, ayan mga guys. Pati ako, ayan, napatakbo na dito sa ukay-ukay. Ayan, oh, nagsukat na si Inday. Alam nyo ba, papunta ako sa palengke para bumili ng isda. Ayan, wala nang pambili ng isda. Binili na talaga ng ukay-ukay. <laughs> Okay lang yan, basta may ukay-ukay. Pero walang ulam. <laughs> Ayan, ang gaganda mga guys. Bagong-bago pa. Ang ganda, hindi ka magsisisi. O, sinukat talaga ni Inday, eh, no? Hindi nakalusot. O. <laughs> Ayan. Ang ganda mga guys eh. Talagang nainganyo ako. Nung una talaga hindi ako mahilig sa ukay-ukay. Pero sa hirap ng panahon kasi ngayon, hindi ka na makabili ng mamahaling damit sa mall. Kaya dito na lang muna tayo sa ukay-ukay. Simpleng tao lang tayo. Tama na yung ukay-ukay, tig 35 pesos, tama na. Okay lang yun sa akin, sapat na. <laughs> Ayan.
Hindi nga po summer pero parang summer, napakainit.
Wala nang pambili ng ulam, pero may pambili ng ukay-ukay.
Kaya kailangan susuotin mo ngayon talaga yung ano,
Ganyan, si Nadine.
pero kung ang susuotin mo,
<laughs>
Oh no.
mga ganito, oh, nako, napakainit ng panahon.
Ayan mga guys, talagang sinukat ni Inday, oh. Oh. Hindi pa na kontento.
Guys, oh, para tayo nasa ano.
Siyempre, importante kasing sukatin muna natin bago tayo bumili.
Guys, yung mga ukay-ukay nila from Hong Kong. Hong Kong, no, ate?
Siyempre, tatansyahin natin kung babagay ba sa atin or hindi.
Ayan, Hong Kong. 35 lang per each. 35 per each.
O, bago tayo bumili or bayaran natin yung items na binili natin.
Diba, oh, nag-ano na ako, nag-sales talk na ako dito sa ukay-ukay nila, ate.
O, di ba?
<clears throat> 35 per each, tatlo, 100. Mura na to. Ikaw nang bahalang pipili ng babagay sa'yo. Shoes, bags. Kaso hindi ako mahilig sa bag. Ayan, ito pa ang dami, guys. Pipili ka lang talaga ng magkakasya sa'yo at babagay sa'yo. Pili tayo ng bag. Ano, babagay sa atin.
Hindi tayo makabili ng ano, mamahaling damit. <laughs> Kaya ukay-ukay na lang muna tayo, guys. <clears throat> Pero nakabili na ako dito ng dalawang blouse. Ayan, guys. Oh. Ayan, 35 pesos. Pipili muna tayo ng babagay sa atin. Uy, ang cute nito. Ang ganda. Ayan, oh. Ganito yung mga paborito ni Ate Gemaline, oh. Oo. Ayan, ganyang style. Wow, pak na pak, oh. Yan, from Hong Kong. So, guys, ang daming magaganda. Maganda sana to, Teo. Kaya lang, hindi kasya. <laughs> Hindi kasya sa akin. Siguro sa kapatid ko kasya to. Ayan. Medyo ano tayo, mataba. <laughs> Kaya hindi nagkasya. Size small po ito, guys. Oh, hindi kasya eh.
Oh no.
Guys, bibili lang tayo ng ano, isda. Napunta na tuloy sa ukay-ukay. Maganda to, kaya lang hindi kasya sa akin. Small size. Oh, guys, small size to. Yun nga lang, hindi mo alam kung babagay sa'yo or hindi. Ayan guys, oh. Madami guys. 35 lang per each. Tatlo, 100. Ayan, may jacket dito guys, oh. Ano to, yung ukay-ukay nila. Yung ukay-ukay nila galing Hong Kong. So guys, yung ukay-ukay nila galing Hong Kong. Uy, ang ganda. Guys, ang ganda. Kaso tag-init na yun. Guys, oh. Ayan guys.
Oh no.